namatay bigla kasi siya po namatay bigla eh kasi okay, namatay ah dito daw tayo ayun o no, may araw o oh. tuturo tayo sa araw ayun kita niyo yung araw ayun o no. tuturo tayo sa araw victory. First blood. Huh? First blood kagad. Yeah. <laughs> yeah. atras, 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 atras. <laughs> Mamatay agad tayo na, ah Nga Mama, mamatay agad tayo Sa laban ng yun Di pa tayo pala dapat tumabay dun ah O ito, game Hmm History has seen countless sultans and kings, most to be forgotten. But <inaudible> <I> <inaudible> am to be remembered. <inaudible>

Takpu, takpuuu Kalahin nyo ha? Balikan Kala nyo ha Balik tayo sa ating ano Sa ating hmm. Puno uli tayo, magpuno. Tama marami tayo nabawas dun na. Double kill. Double kill. Ayan naman tayo. Ayan tayo dito. Ayan o, matinitiro. Ayan ka natinitiro na naman. Nasa na. ancestors and I will surpass them. Ha! Ang tagal mo. <laughs> tagal mo. Namumulo tayo eh. Namumulo oh. like a, just... <laughs> Namumulo tayo. Nantik pa natin hindi matapos yung ano yun, tower na yun ah. Pag tayo nasa number 10 na. Ah.

Wala nang minion. Oh, matay ka mamatay, namamatay ka naman kagad eh Nalaro pa ako eh Itong silpo na to Act with haste your team has destroyed a turret your team mm -hmm. has destroyed a turret history has seen countless sultans and kings most to be forgotten but i am to be remembered <laughs> takbo, takbo, takbo. Punta natin to. Punta natin to. Ito, punta natin to. to. Para ito. Sunod tayo. Sunod ka dito sa akin. Tirahin natin to. wala yung mga kakampi ko wala eh wala ano, sumusugod na sumusugod na nila dun sa ano sila kang ano nila No, yeah, you know, and enemy has been slain. Your team has Huh? Yeah, you mm -hmm. <laughs> <laughs> Oh, oh, ah. Huh? Mm. Pero naman, ganda ng laro, ano? Ayos to. Ang ganda ng libangan. Relax, relax lang tayo. Hmm. Oh, oh. Ha? Ayan, ang libangan ko ngayon, mga idol. Dito tayo, maglibang na lang tayo. Hmm. Oh. Ano? Ang BP? Hmm. Ito so lang Sa so tayo nanalo. Thank you po. Maraming pong salamat sa mga nanonood ng ating, ano, ng aking YouTube, sa aking mga video. Sa so, out po sa inyo lahat, naway gabayan po po ng ating mahal na Panginoon sa lahat ng ating mga ginagawa. Ingat po tayo lagi. Ingat. Ingat po. Maraming pong salamat.